Carl Balita kasama ang ilang O P M artists nanguna sa pagtulong sa mga biktima ng lindol sa Pilipinas. Nilunsad ang Padayon Pilipinas at magkakasama sa plano ng fundraising concert para sa mga apektadong kababayan natin. Sa ginanap na MediaCon, MediaCon kasama ang inyong classmates sa Marisol ay nagpaabot ng pasasalamat ang grupo Roll V T R.
uh, lineage ay naisasantabi pagka meron pong isang mas malaking bagay na kailangan natin pagtuunan ng pansin. Yan po ay ang nangyayari ngayon. On a per, more personal note, kahapon, uh, kahapon ba yun, tinamaan din ho yung lugar ng misis ko sa Surigao del Sur. So, um, it's happening and it's not just in one place, it's all over, all over the country. Kung hindi po tayo tinamaan personally, tayo po ay lubos na dapat magpasalamat dahil marami po talaga nahihirapan ngayon. And uh, hindi ho kailangan, wala hong, wala hong perang, perang involved para mapasama rito. Kung hindi ho yung pong kagustuhang maka, makatulong at yung bagay na pwede nating magawa the best way possible, katulad namin, kumakanta kami, yung pinakamagandang pwede namin magawa, eh yun po ay niaalay natin para po uh, makalikom po ng pantulong para sa ating kababayan.
Ayan, of course, si Doctor Carl Balita, isa rin siyang singer, isa siyang educator, a philanthropist, di ba? At uh, yun nga, uh, kasama ng kanyang mga kaibigan present dyan sa MediaCon na yan, nakita naman natin ang nagpasikat ng paminsan-minsan na pinagbigyan ka na mag-sample ng paminsan-minsan niya.
Yes, paminsan-minsan.
Oo, di ba? Si Richard Reynoso, nandyan din. Ang nag-guest dito sa atin si Chad Borja na nasira ang bahay sa Cebu, ha? Di ba?
Yung old house nila.
At oo, si Isay Alvarez nandyan din, si Bayang Barrios na walang kakupas-kupas talaga sa pag-awit, di ba? Pero belated happy birthday muna sa ating kasama na si Pilar Mateo, di ba? Happy, happy birthday.
Yes, and and get well soon sa ating kaibigan classmate na si Rodel Fernando. Hi, B F F, pagaling ka.
Oo. Okay.
So, ayun na nga.
Yes, yun na nga. Kasama pa rin uh, yung mga wala doon, si uh, Rani Raymundo, Vina Morales, Jamie Rivera, sino pa ba? Uh, si, maraming mga magkakasama pa doon, doon nga, doon sa Padayon Pilipinas, nang ibig palang sabihin ng Padayon ay tuloy Pilipinas, na supposedly pala, Kuya Romel, Padayon Cebu lang yun eh. Kaya lang, di ba, sunod-sunod po tayo ni Lindol after ng Cebu. Ayan, uh, meron ng Davao, tapos marami pang lugar, di ba?
Yep.
So nakakalungkot kaya itong mga ah, kasamahan natin sa showbiz talaga ay magkakaroon sila ng, ah, concert, fundraising concert yan, Kuya Romel, di ba?
Yes, ayun po yung gaganapin sa October twenty-eight, di ba?
Oo, yes, oo.
October twenty-eight po, ayan po, sana po bumili kayo ng tickets para matulungan yung mga kababayan natin sa Cebu na naapektuhan ng lindol. Eh, hindi lang sa Cebu, di ba? Yun nga sa Davao.
Oo, Davao, oo.
Tapos sabi nga ni Richard Reynoso, yung Surigao del, ano?
Suri, oo, Richard, du, oo, Sir, oo.
Surigao daw, yung sa bayan ng kanyang asawa ay na lumindol din, nagkaroon ng lindol. So ayun po, supportan niyo po itong concert na to. For a cause kasi po to. At ang maganda po dito, lahat po ng mga singers na magpe-perform dito, yep, ay wala pong bayad.
Dulce, nandyan din, di ba? Libre.
Hindi sila tumanggap ng talent fee.
Oo.
Talagang bukal sa puso nila mag-perform at baka kunin daw po nila dahil alam naman nila na generous din naman to, maawain din itong si Martin Nievera. Baka po ma-include dito sa concert na for a cause.
Yes, oo.
Ito po para sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu at sa Davao, di ba?
At sa iba pang lugar na apektado.
Yep, kaya po padayon, padayon, di ba? Dapat tuloy.
Tuloy. Tuloy, Pilipinas.
Tuloy Pilipinas, laban, kumbaga kaya natin labanan ang lahat ng sakunang nangyayari sa bansa, di ba? Sa amin din nga po doon sa show namin tuwing Sabado ni Ate Faith na Tulong Abante.
Correct.
Ayan po, sa mga gusto din po tumulong yung manood po kayo tuwing Sabado, ten o'clock po hanggang eleven, Tulong Abante. Dahil ayun nga po, nagbibigay din po ng tulong itong ating pamilyang Abante, ang Bilyonaryo T V, sa mga naapektuhan din po ng lindol sa Cebu at Davao. Tuwing Sabado po, manood po kayo with Ate Faith. Ayan, di ba, friendship? So ayun nga po, sana suportan natin itong concert nila ng mga mahusay nating singers, di ba?
Correct.
Magpe-perform sila talaga ng libre.
Yes.